Hi guys! Welcome back to my channel! Ayan na nga, unbothered itong si Maring Jema Galanza. Ngayon nga ay may laro ang Creamline versus Akari, last game na ata to papuntang semifinals. At syempre, sure na sure na pasok na pasok na ang ating team Creamline. At ito nga talagang alam natin na nakaabot na kay Jema ang nag-viral na live ni Ivy Lacsina na kini-question ang pagiging player of the game ng ating Maring Jema Galanza. At syempre, alam naman natin mga fans ni Jema, galit na galit. May ibang fans talaga na binabash itong si Ivy Lacsina at syempre nadamay na din si Deanna Wong. Pero kung hindi naman talaga or wala naman kasalanan si Deanna Wong dito, si Ivy nagulat din. Pero sabi nga ng iba, ba't hindi niya sinaway ang kanyang mga barkada? Kasi alam naman nilang naka-live si Ivy at sinabi pa yun, kaya abangan na lang natin. Sa kabilang banda, naglalaro ngayon si Jema versus Akari. Sana maging player of the game pa din ang ating Maring Jema sa ngayon. Ang ganda din ng laro, lumalaban din ang Akari sa Creamline. So yan lamang po guys ang ating update. Hanggang sa muli, bye-bye!